Magandang balita, mga idol. Pangulong Rodrigo Duterte pwedeng tumakbo ulit sa pagkapresidente sa susunod na presidential election 2028. Dapat po, mga idol, na makabalik na po si Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi sobrang naglilipana na po, mga idol, ang mga video ngayon, mga idol, na naglalabasan sa reels video, mga idol, na gumagamit po ng droga. Ginagawa po nilang content, mga idol. Grabe po, mga idol. Ang dami ko pong nakikita ngayon. Pero bago yan, mga idol, basahin muna natin, mga idol, yung post ni Congressman Pantaleon Alvarez. Ang sabi po niya dito, mga idol, kung hindi nga makakatakbo si VP Sara, eh nandyan pa naman si former President Rodrigo Duterte. Pwede naman siya tumakbo. Remember, ang prohibition sa konstitusyon ay re-election. Ang sinabi mong re-election, kailangan sitting president siya. Hindi naman sitting president si President Rodrigo Duterte ngayon. Yan po, mga idol, ang post ni Congressman Pantaleon Alvarez na pwede pong tumakbo si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkapresidente sa susunod kung hindi makakatakbo si VP Sara Duterte dahil ini-impeach nga nila. Pero sana huwag naman po sila magtagumpay. Kailangan na po yan, mga idol, na sana makabalik po ang mga Duterte o kaya mas maganda, mga idol, kung si Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi, mga idol, grabe, mga idol, sobrang dami po naglilipana ngayon ang mga grabing video, mga idol, na gumagamit ng droga, mga idol. Kaya bantayan nyo po yung mga bata nyo maliliit, mga idol, baka mamaya yung napapanood po nilang video dyan sa hawak nilang cellphone ay yun na pala yung mga ina-upload na video ng mga gumagamit ng droga. Ipakita ko po sa inyo, mga idol, ang mga video na nakuha kong clips. Ayan po, mga idol, oh. Kita mo? Abante natin. Ay, mga idol, oh. Kita niyo yan, mga idol? Naglilipana ngayon yan sa Facebook, mga idol. Ayan, yung isa, nahuli na. Yung isang babae nahuli. May isa pa dito, mga idol. Ayan pa, mga idol, oh. Ayan, oh. Hindi ko na lang ipi-play, mga idol, dahil bawal po yan dito. Pero yung isang babae, mga idol, nahuli po siya. Nahuli. Ngayon, nag-iiyakan yung mga anak niyang maliliit. Yun na nga ang sinasabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na kapag pumasok ka dyan sa bisyong iyan, masisira ang buhay mo at ang pamilya mo. At sino yung apektado ngayon? Yung mga anak na maliliit, mga idol. Kawawa po, nag-iyakan po, mga idol. Dahil nahulihan po yung nanay nila ng mga grabe, mga idol. Alam niyo na, nahulihan po yung nanay niya, mga idol. Ngayon, nagsisisi na dahil nahuli na. Pero yung hindi pa nahuli, binivideo yung ginagawa, mga idol, kung paano gumamit. Ang dami ngayon, mga idol. Naglilipana po yan sa Facebook, mga idol. Ang dami ko nakikita mga reels video. Ginagawa po nilang content, mga idol, kung paano gumamit.
Kaya ipagdasal po natin, mga idol, na may isang Duterte na mamumuno ulit sa ating bansa para masugpo na po ulit yung naglilipana. Kaya ingat-ingat din po kayo, mga idol, dyan sa mga anak nyo, lalong-lalo na yung mga maliliit. Baka yung mga hawak nila cellphone at napapanood nilang video ay isa na rin po dyan sa mga upload na yan, mga idol. So ngayon, yung babae nagsisisi na dahil nahuli. So ngayon, yung mga batang maliliit, kawawa, nag-iyakan po, mga idol, pag nakita niyo yung video dyan sa Facebook. Nag-iiyakan po yung mga batang maliliit. Kaya ang masisira ngayon, yung pamilya, ang kawawa, mga bata, yung mga anak nila. Kaya sana matuloy yan yung sinasabi ni Congressman Pantaleon Alvarez in case na hindi matuloy si VP Sara Duterte dahil pinagkaisahan siya ngayon, pinipilit po talaga siyang ibaba para hindi po makakatakbo sa pagka-presidente. Talagang hinahatak siya, mga idol, ng mga kalaban niya ngayon. Pinagkaisahan po si VP Sara Duterte ngayon, mga idol. Pinagkaisahan. Kaya sana hindi umiiral o manaig yung mga kasinungalingan, mga idol, at manaig po yung katuwiran at katotohanan, mga idol, dahil hindi po yan papayagan ng Panginoong Diyos yung mga ganyang gawain. Mananalo po, mga idol, ang katotohanan. Pero malay natin, destiny ni Pangulong Rodrigo Duterte na makabalik sa pwesto kagaya ni Donald Trump. Di ba, mga idol, si Donald Trump, sinampahan ng maraming kaso yan. Pero ngayon, nakabalik sa pwesto, malay natin. Yan po ang destiny rin ni Pangulong Rodrigo Duterte na makabalik sa pwesto. Kaya kung makabalik sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte, ang dami na namang magtatagong mga buaya. Ang dami na naman magtatagong masasamang tao. Sigurado yan, mga idol. Magsitaguan ulit yan, mga idol. Ngayon kasi naglilipana, mga idol eh. Biruin mo, gumagamit ng illegal na droga, mga idol, ginagawang content sa mga reels video ngayon. Ginagawang content, may nakita pa nga ako dyan, gumagamit na may ads pa. Aba, <laughs> napakaswerte naman talaga oh. Bawal na ang ginagamit, nilagyan pa ng ads, mga idol. Grabe, mga idol, naglilipana po. Viral po ngayon yan na ang dami pong mga video na naglalabasan ngayon, mga idol. Sinishare na mga nakakita sa video na yan. Ewan ko ba itong mga gumagamit, bakit kailangan pa nilang i-post yan sa Facebook o gawing content sa Reels. Pwede naman gawin lang, magtago lang sila. Ginagawa kasi nila, mga idol, ginagawang content, ipinagyayabang na nila kasi hindi pa nga nahuhuli. Pero kapag nahuhuli yan, dyan na yung huling pagsisisi. Kaya dapat, Kaya dapat talaga iwasan yung mga ganyang bisyo dahil kapag nalulung ka na dyan, sigurado po sira ang buhay mo. Sira po talaga buhay mo. Marami naman po tayo nakikita dyan na talagang sira ang sarili, sira ang katawan, sira ang kinabukasan. Kaya ingat-ingat lang po tayo mga idol sa mga anak po natin. Dapat po nating bantayan kung ano po yung napapanood nila sa cellphone nila. Baka mamaya may nakita sila, nagtataka sila bakit may umuusok-usok ang hinihigop at gagayahin. Di ba mga idol, lalo ng mga bata eh. Ano nakikita sa Facebook, minsan ginagaya nila. Mamaya kukuha ng ano yan at gagayahin, maghigop-higop din. Grabe mga idol, wala na pong takot talaga ngayon mga idol, wala nang takot. Paano ba naman matatakot? Eh, parang pinagtatanggol na sa panahon ngayon. Pinagtatanggol na yung naghabol ng mga gumagamit ng droga o sumusugpo sa gumamit ng droga, ay yun na ngayon ang hinahabol. Kaya ang lalakas ng loob nila mga idol, talagang wala na po talagang takot. Biruin mo naman, gawing content yung ganyang <laughs> bisyo mga idol. Talagang buong mundo pwedeng makakakita dahil reels video yan. Kahit sa ibang bansa mapapanood yan. Kaya pag nakita yan sa ibang bansa, sasabihin nila ano na ba nangyari sa Pilipinas? Bakit nagkaganyan yan? Bakit nagkaganito na naman? O di ba mga idol? Kaya ingat-ingat po tayo mga idol. Sobra na to mga idol. Sana manalangin na po tayo na makabalik po o maupo po si VP Sara Duterte, makakatakbo siya. At kung hindi man, sana si Pangulong Rodrigo Duterte nang masawata na naman yung mga ganyang gawain, masugpo na naman yung ganyang gawain. Tingnan niyo sa mga balita ngayon mga idol sa TV. Yung mga hindi natin nababalita noon nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, naglalabasan ngayon yung mga balita mga idol. Hold up, hablot cellphone, pang ano, mumulestya ng mga bata, mga babae. Ang dami na nangyari ngayon mga idol. Naglalabasan po talaga. Lumalakas ang loob nila dahil parang nakikita nila wala na eh. Parang dinidiin si Pangulong Rodrigo Duterte. Si Pangulong Rodrigo Duterte ang hinahabol ngayon at saka si VP Sara Duterte. Kaya lumakas ang loob nila na wala na talaga maghahabol sa kanila mga idol. Pero nahuhuli naman yung iba mga idol, kagaya nung isang babae, nahuli, di iyak siya ngayon.
O di iyak yung mga anak ngayon, laki ng pagsisisi. Pero huli ng lahat dahil nandyan na. Nandyan na po, mga idol. Ang kawawa lang po yung mga anak o mga batang maliliit. Grabe, mga idol, kaya panalangin po natin, mga idol, na sana hindi magtagumpay yung mga gustong mapabagsak na mga Duterte. At sana si VP Sara Duterte ay malampasan niya yung mga problema niya ngayon, yung hinaharap niya ngayon na impeachment. Sana malampasan niya, mga idol, pero maniwala po tayo, mga idol, malalampasan po niyan dahil hindi po mananalo o mananaig yung kasinungalingan na gawa-gawa lamang kaysa sa katotohanan, mga idol. So yun lang, mga idol, ingat kayo.